Uh, meron kaming lalaroin.
What the F?
Ang tawag dito, ano, dahil bobo ka, shot ka game. Okay? Magbibigay lang kami ng ano.
Baka mukhang ako ata malasing din eh.
<laughs> Pagka hindi mo na, hindi ka nakapagbigay ng category, hindi ka nakasagot da, ayon dun sa category binigay, shot ka. Dahil bobo ka.
Boboka.
Okay. O dahil dyan, o game na.
Okay, dahil bobo ka ang bulaklak.
Game na. Ay, ano muna tayo kung sino, sino mauuna.
<laughs>
Ako na.
Hindi siya.
Oh, sige, una.
Ako magbibigay, ako magbibigay ng unang category.
Okay.
O dahil dyan.
Ah, go.
Uh, cheers muna. Shot para ano. Ah.
Mm. Mm. Ay, kala ko bang ano?
Ito.
Ah! <laughs>
Okay, game. First category. Ako muna. Brand ng shoes. Nike.
Jordan.
New Balance. <laughs> Wala ko naisip na iba.
Napatingin ako sa mukha mo. Nakalimutan ko na.
<laughs>
Yan.
Meron pa! Ang dami pa.
Eh, kaso tapos na eh.
Oh, shot ka na.
Dapat three seconds lang pala, no?
Ay, naka...
May three, two, ganon.
Shot ka na.
Okay, chat. Chat.
Shot ka dahil bobo ko.
Chat. Gaboboka. Ang bulaklak.
Bravo.
Okay.
<laughs>
Nalasing na lang ang balik pagkatapos ng vlog.
Eh, ako pa rin natanggal. Ako pa rin magbibigay ng kategory.
Oh, ikaw pa din.
Okay.
Magbigay na lang ng bulaklak.
Bulaklak.
Kalachuchi.
Sampagita.
Gumamela.
Ako muna.
Oh, sorry.
Oh.
Sampagita.
Oh, gumamela.
Daisy.
Santan.
Rose.
Dahlia.
Sunflower.
<laughs> Ano ba? Ah... Uh,
Uno.
da <laughs>
Three, two.
Ay, wala na!
At saka, maganda sa kanya.
Nauna! Nauna!
Maganda sa kanya. Ginawa niya agad yung tagay niya.
Ay, inom na.
<laughs>
Oh, inom na.
Ayan ha, shot ka buboka wa.
Shot.
Shot ka buboka, ha?
Boboka.
Ayan.
Sabihin ko sana kanday.
Ikaw na.
Ako naman, magbigay ng brand ng cellphone.
Hmm.
Okay, iPhone.
Apple yan.
Mali, apple yan.
<laughs> Shot mo!
Inom ka. Shot mo.
Bakit?
Brand.
Hindi branded.
Dahil shot mo, ay dahil boboka, shot ka.
Boboka.
<laughs> Shot ka.
Dahil na.
iPhone.
Oh, ikaw. Oh, next. Ikaw ulit.
Ikaw pa rin.
Ang
O sige, sige. Ulit. Cellphone na. <laughs>
<laughs> Hindi mo rin siya tapos.
Opo.
Okay.
Oppo.
Oh, patula.
Oh.
Sige.
Brand pa rin ang cellphone?
Oo.
Okay. Go.
Samsung.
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 Apple.
Oh.
Ah, uh, Xiaomi.
Three. Ay. Three. Two.
Teka lang kasi na, na-pressure ako sa dami.
Okay. Ano pressure? Okay, three.
Three, two, one.
Two. One.
Ala, teka lang eh.
Shot mo na.
Meron pa.
Ang dami nga eh. Nasa isip ko, di ko mabu- hindi ko mabigkas.
Ay, ma-shot ka na.
O dahil bobo ka,
Shot
Lasing.
shot ka.
ka.
Dahil bobo ka na, lasing ka.
Kategory na naman. <laughs> Lubayan mo na yung cellphone, babe.
Mm. Okay. Brandon Chinilas.
Chinilas.
Brandon Chin. <laughs> Sabi mo kasi sa harap nila kung ano yun.
Ah.
Brand ng Chinela.
Ano?
Chinelas.
Tayo mo kanina, chinila.
Slang kasi ako.
Wow!
Lang?
Ano, slang. Oo.
Slang! Slang, slang ganisa.
Uy, na, alam ko nalasing na ako.
<laughs>
Kanya pang inom ng inom. Tignan mo, namumula na.
Brand ng tsinelas, game na.
Alam mo? Oh, brand chinelas.
Okay, Spartan.
Ikaw na.
Ano?
Spartan.
Spartan.
Meron ang taya talaga. Nike.
Havaianas.
Oh, ako na naman ako yung wala.
<laughs>
<laughs> Teka lang kasi. Um, ano yun? Parang <laughs> may parang na tsinelas.
Ano?
Parot.
<laughs> Oy, sabihin niyo may parang na tsinelas. Mayroon parang na tsinelas.
May parot.
Oo, meron.
Parrot?
Sige nga, search mo.
Search mo muna, parrot.
Oh, sige, ayaw niyo maniwala.
Hirap ka laro ng lasing, ha.
Pag may parrot dyan, sasagot ko eagle.
<laughs>
Oh.
Oo, sige. <laughs> Sige.
Hmm. Parrot.
Chine, paano ba ito?
Tayo.
Parrot kasi!
Parot nga.
Parrot slippers.
Mm. Ayaw niyo maniwala. Ayan, no?
Ay, oo nga. Parang,
Ah.
Ayun bang C R?
parang beach walk.
Oo. Ayaw niyo maniwala, no?
Ang galing.
Oh, ikaw na.
Go.
Sandugo.
Slander.
Ako nga!
Isa pa wala.
Skechers.
Ano daw?
Slander.
Ano sa'yo?
Ano?
Slander.
Di ba Islander yun?
Islander yun. Di Islander yan, Islander.
Ano Islander?
<laughs> Ano kaso?
Ano yun?
Chinelas, Islander.
Islander. Ah, Islander. Sabi ko ako yung okay na na.
Bag.
Slander.
O, L V.
Ay, bag. L V daw, oh.
Ano ba sa akin?
Bag.
Bag.
Ano ba bag ko? Hindi ko alam ang mga brand ng bag.
Three.
Basta bag.
Two.
Back, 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 back.
Pack bag. Bag pack. Nine.
Ibig na bag.
Pack bag.
Slim bag. Okay. <laughs>
Style yun eh.
Ah, style ba?
Brand.
Ah, brand.
Oh, bigyan natin pagkakataon.
Ah, L V.
Hirap ka usap ng lasing ha.
Sino pa yun?
O, L V ng kanya.
Uh, ano pa yun?
Ako muna. Kasi kapag na lang.
Ah, sige.
Tatanong.
Gucci.
Oh, Gucci.
Ikaw.
Ano?
<laughs> Ano ba? Dior.
Prada.
Ha? Prada?
Oo. Bag. O, Jansport.
Jansport.
Ikaw.
Sports. <laughs> Sports bag. <laughs> Ay, ano pa?
Ah, anong brand ng sports bag?
Alam mo yung parang tiger? <laughs>
Puma! <laughs> Alam mo, parang tiger.
Ay, alam mo yung parang tiger.
Eh, di ba hindi pa nga tiger yun? Ano yun eh? Panther?
Panther yun.
Ah, pan Black Panther.
Hindi. <laughs> Movie naman yun.
Oh, Panther.
Ako na.
Puma! <laughs> Eh.
Lasing na. Lasing na nga siya.
Ang hirap niya kalaro pag lasing siya, be.
Poma.
Siya, be.
Poma.
Siya, be.
Poma. Ay, Poma.
Ano yung sa'yo?
Poma.
Poma. <laughs>
Okay na yan, at least maintindihan yun.
Ah, tama, tama. Poma.
<clears throat> Di ko Ano pa?
Ah, ako na.
Ano may tiger?
Ako na, Hermes.
Hermes. Ako, bag.
Hairstyle.
Ano?
Ano?
<laughs>
Sinabi mo agad yun, Bilat.
Oh, nauuhaw na ako.
My God, di.
Ah, uminom ka. Huwag ka mahiya.
Hindi, pag nagkamali ako.
Alam mo, ituloy natin laro ito pag normal na tayo.
Hmm, bakit?
Ay, mo siya, hindi mo siya nagkakamali. Kasi malalasing na kami.
Oo nga, kami lagi. Ang talino mo.
Ang talino mo!
Ang talino mo. Parang galit siya. Ang talino mo.
Ang talino mo, day! Oh, shut na. Wala na, natatalo na lang kami kay Ash.
Okay. Ay, ako'y nanalo, guys.
Matalino si Ash.
Sige, bigyan kita mamaya ng ano. Gusto mo pala rin?
Ha?
Gusto mo pala rin?
Ito kamay.
Ito palad.
Bye. <laughs>
<laughs> So yun lang guys, it's Bessang T V.
And I'm in the Makulay.
And I'm Ashang Vlog.
Pasensya na kayo, hindi na kami mag-vlog ng lasing next time.
Lasing na ako. Lasing na ako, guys. Hindi ako lasing.
Bye.
Joke lang po yun.